Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadikit.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na papapalit.
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitin.
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
Ng tarot o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries,
Hindi masyadong mapakali ang mga Aries sa araw na ito at para bang ikaw ay conflicted, parang nahahati ka sa iyong mga pananaw at sa kung anuman ang mga sitwasyon ngayong araw. Bantayan ang kakulangan ng pasensya sa araw na ito at lalong-lalo na kung ikaw ay merong sasabihin, kailangan bantayan na hindi mo pagsisisihan ang mga ito. Ngayong araw, ang ibang mga Aries ngayon ay magkaroon ng kalituhan pagdating sa kanilang relasyon, yung iba sa kanilang pakikipagkaibigan, yung iba naman nagkakaroon ng problema sa pananalapi at negosyo. Kaya ngayong araw, magiging malakas ang competition energy. Bantayan ang iyong mga problema sa araw na ito na hindi ito lumala. Ngayong araw, papasok ang malakas na impluwensya ng buwan pagdating na sa bandang hapon at ito ay nasa iyong work at health sector. Kaya pagdating sa bandang hapon, lalo kang magkaroon ng focus sa iyong trabaho at sa iyong kalusugan. Bukas, magkakaroon tayo ng bagong buwan at matulungan ka ng enerhiya bukas kung saan mailawan ka lalo sa iyong mga plano sa buhay. Pero ngayong araw, bantayan na hindi ka ma-misinterpret ng ibang tao. Maraming mga tao ngayong araw na parang hadlang sa iyong mga gustong gawin. Mahalaga na mag-focus sa araw na ito, lalong-lalo na sa iyong trabahuan, at kailangan mo rin ang pasensya kasi maraming mga tao ngayon ang magpainis o magpagalit sa iyo. Maayos naman ang pasok ngayon ng enerhiya ng pag-ibig at ang mood ng mga Aries sa araw na ito ay maayos naman. Mas aktibo ang mga Aries ngayon dahil napakataas ng inyong enerhiya, marami kang magagawa sa araw na ito. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay two, nine, fifteen, eighteen, twenty at twenty-seven.
Marami namang matutunan ang mga Taurus sa araw na ito, lalong-lalo na pagdating sa mga pulisiya at sa mga insurance policies, sa kung anuman ang mga policy sa inyong trabahuan o kaya sa paaralan. Ngayong araw, ang mga Taurus, mahilig kayo na magmuni-muni, mag-isip at magmasid-masid. Kaya yung mga bagay na hindi masyadong obvious sa ibang tao ay mabilis makita ng mga Taurus. At sa araw na ito, marami kayong matutunan, lalong-lalo na pagdating sa pagpapalakas ng inyong seguridad at stability ng inyong pamumuhay. Ngayong araw, kailangan bantayan ang pananalapi dahil medyo mababa ang pasok nito at mabilis kang mapagod ngayong araw, Taurus, mabilis kang malito o kaya mawalan ng gana. Pero maayos ngayon ang takbo ng pag-ibig. Kailangan bantayan sa araw na ito ang padalos-dalos na desisyon at pananalita at ang kakulangan ng pasensya. Marami kasing mga limitasyon sa araw na ito, lalong-lalo na pagdating sa iyong mga mapagkukunan at nakakaapekto ito sa iyo na malibang ka, nakakaapekto ito sa iyong romantic ventures. At ngayong araw, maaari rin na sa araw na ito merong mga temporaring hadlang, mga interruption sa iyong mga plano. Mahalaga na i-establish mo kung ano ang iyong mga prioridad para mauna mo ang mga dapat unahin. Mamayang hapon, magiging malakas ang competition energy. Kaya pagdating sa bandang hapon, mas maraming mga Taurus ang maaari na ma-frustrate kasi ang mga bagay na gusto ninyong mangyari ay hindi mangyayari sa araw na ito. Pero pagdating na sa bandang gabi, papasok ang enerhiya ng buwan sa iyong joy at pleasure sector. Kaya pagdating na sa bandang gabi, saka mo ma-realize ang mga bagay na dati hindi mo masyadong ginagawa pero nagpapasaya sa iyo. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay three, four, thirteen, twenty-one, twenty-three, at forty-four. Bantayan ang mga pakikipagtalo sa araw na ito, Gemini, kasi maraming mga tao ngayong araw na maaring hindi kasundo sa iyong mga paniniwala. Bantayan ang kakulangan ng pasensya sa araw na ito. Merong mga clashes ng paniniwala at ngayong araw mas independent ang mga Gemini. Ngayong araw rin, nagkakaroon pa rin ng epekto ang enerhiya ng Mars na may kinalaman sa agresyon at aksyon. Kaya yung ibang mga Gemini ngayon padalos-dalos at mabilis magalit, madaling ma-agitate. At sa araw na ito, Ikaw, Gemini, magkakaroon ka ng karagdagang focus pagdating sa kung ano ang mga nangyayari sa iyong mga mahal sa buhay, sa pamilya mo. At ngayong araw, ekselente ito para ikaw ay magkaroon ng bukas at totoong pag-uusap ngayon kung ano ba talaga ang mga problema. Sa araw na ito rin, papasok ang malakas na impluwensya ng Venus na may kinalaman sa pagpapaganda, sa pag-ibig at sa kasiyahan. Kaya pagdating na sa bandang hapon ay mas ma-enjoy mo naman ang pakikipag-usap sa mga kaibigan mo, sa mga tao na nakapalibot sa inyo. Kaya lamang bantayan kasi meron ring enerhiya ngayong araw na magpa-disconnect sa ibang mga Gemini na hindi kayo ganahan na sa ibang tao. Meron kasing iba na ma-misunderstood kayo. At kahit na wala kayong ginagawang masama, ay kayo pa ang masisi. Umiwas sa mga drama sa araw na ito. Merong mga tao na sobrang madrama ngayong araw, Gemini. Lumayo kayo dito para makaiwas kayo sa sakit sa ulo. At sa araw na ito, ang pera ay napakababa. Maaari na merong mga Gemini magkaroon ngayon ng problema sa pananalapi. Baka yung iba kailangang mangutang, yung iba naman ay baka kailangang manghiram ng pera sa mga kaibigan. At maayos ngayon ang pag-ibig. Pero madali kayong mapagod sa araw na ito kasi katamtaman lamang ang inyong enerhiya, hindi kayo masyadong active ngayong araw. At sa araw na ito, mag-recognize ng mga Gemini ang pangangailangan ninyo na mas maging malaya kasi maraming mga tao ngayon makialam sa iyong mga desisyon. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay eight, twelve, sixteen, twenty, thirty-one at forty-two. Mataas ang kumpiyansa sa sarili ng mga Cancer sa araw na ito. Naniniwala kayo sa inyong kakayahan kahit na merong ibang tao na nagdududa sa iyo. Ngayong araw, optimistic ang mga Cancer at maganda ang pagkakita mo o pag-unawa mo sa mga sirkumstansya. Sa araw na ito, magkakaroon ka ng mga bagong perspective, bagong pananaw at pag-unawa sa kung ano ang mga sitwasyon. Ngayong araw rin, ikaw ay magkakaroon ng karagdagang tiwala sa ibang tao. Ngayong araw, maayos naman ang pananalapi. Maganda ang energy ng mga Cancer sa araw na ito, lalong-lalo na ang inyong pag-ibig. Malakas ang impluwensya ngayon ng Sun. Ang Sun, ang enerhiya na may kinalaman sa iyong sarili, sa iyong mga self-expression, sa iyong ego. At malakas rin ang impluwensya ng Mars. Ang Mars naman ang may kinalaman sa iyong aksyon at aggression. At hindi nagkakasundo ang dalawang enerhiyang ito, kaya nagka-clash ang ego at ang aksyon ngayong araw. Kaya merong mga tao ngayon hindi nagkakasundo dahil sa mga problema sa pera at pag-aari. At maaari rin na yung ibang tao ngayon ay mapilitang lumabas sa kanilang comfort zone, makagawa ng mga bagay na hindi kayo masyadong happy o kaya parang napipilitan kayong gawin para lamang sa pakikisama. At bantayan ang kakulangan ng pasensya sa araw na ito, Cancer. Ngayong araw rin, lalong-lalo pagdating sa bandang hapon, ang mga Cancer magiging mas matapang kayo. Mahanap ninyo ang inyong passion, kung ano talaga ang importante sa inyo, at matulungan rin kayo ng enerhiya ng buwan na mas mapili ninyo ang mga tamang pananalita. At pagdating sa bandang gabi, maganda na ang focus ninyo pagdating sa inyong pag-aaral o kaya sa komunikasyon ninyo sa ibang tao. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay two, twenty-four, twenty-six, twenty-eight, thirty at thirty-seven. Mapili at mabusisi naman ang mga Leo sa araw na ito dahil ngayong araw, ikaw ay magkakaroon ngayon ng mga pagmuni-muni pagdating sa kung ano ba talaga ang mga totoong ambisyon mo. At dahil merong mga Leo na ang kanilang mga ginagawa ay dahil lamang sa kanilang pamilya at hindi talaga yon ang mga gusto nila sa buhay. Sa araw na ito, lilitaw ang mga frustrations, pero lilitaw rin sa araw na ito kung ano ang mga bagay na yun talaga ang pinakagusto mong gawin, Leo. Ngayong araw kasi, marami sa inyo ang gusto na mas maging independent. Kaya kung kayo man ay kontrolado ng ibang tao, napipilitan kayo, ngayong araw, marami sa inyo ang lalaban at makawala sa kung anuman ang pag-manipulate ng ibang tao. Ngayong araw, marami sa mga Leo mas maging practical, lalong-lalo na pagdating sa mga challenges, sa mga problema. At sa araw na ito, ang karamihan sa mga Leo magaling sa pakikipagkompetensya kasi lalaban kayo ngayong araw. Mas maging seryoso kayo pagdating sa inyong trabaho, sa pagsusumikap ninyo para sa inyong sarili at para rin sa inyong pamilya. Ngayong araw, magigising ang mga nakatagong ambisyon. At sa araw na ito, ma-recognize rin ng mga Leo kung ano ang mga dapat baguhin sa kanilang mga plano sa buhay. Ngayong araw, medyo mababa ang enerhiya ng pag-ibig kasi nga magkakaroon ng mga alitan, mga pagtatalo, pagtatampo, at ngayong araw, magaling ang mga Leo ngayon sa trabaho. Kaya hindi kayo madaling mapagod sa araw na ito, Very active kayo at nagiging mas maingat sa pera ang mga Leo ngayong araw. At sa araw na ito, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay seven, nine, twenty-nine, thirty, thirty-one at thirty-eight. Hinay-hinay sa araw na ito, Virgo, kasi karamihan sa inyo kulang sa pasensya ngayong araw. At para kayong nagmamadali pagdating sa mga improvement ngayong araw, maging maingat kasi merong mga minor disagreement sa araw na ito na maaring lumala ng sobra dahil sa walang magpakumbaba. At ngayong araw, marami rin sa mga Virgo nagkakaroon ng tampo kasi yung iba sa inyo hindi na-appreciate ang inyong effort, lalo na ang mga pagtulong ninyo sa inyong pamilya. At ngayong araw, meron ring impluwensya ang enerhiya ng Sun na may kinalaman sa iyong ego, may kinalaman sa planong pansarili, at ang enerhiya naman ng Mars ngayon na itutulak ka para gumawa ka na ng aksyon sa mga problema. At mas agresibo ang mga Virgo ngayong araw. At marami rin sa inyo madaling ma-offend, madali kayong mainis, madali kayong magalit sa araw na ito. Kaya siguraduhin lang na ang mood mo ngayong araw ay kaya mong balansihin, isentro mo ang iyong mga emosyon sa araw na ito at siguraduhin na nananatili kang objective pagdating sa paggawa ng mga desisyon. Mamayang gabi, ang moon ay papasok sa iyong sektor at pagdating na sa bandang gabi, saka mo lang mas susundin ang iyong puso kesa sa iyong utak. Dahil pagdating sa bandang gabi ay mas maging sensitive ang mga Virgo. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay violet at ang lucky numbers mo ay four, eleven, eighteen, twenty-six, twenty-eight at thirty-five. Mataas naman ang tensyon para sa mga Libra ngayong araw kaya kailangan ninyo na hindi magmadali sa inyong mga desisyon. Ngayong araw, marami sa mga Libra mas matapang, mas confident, lalong-lalo na pagdating sa mga pangarap ninyo sa buhay. At sa araw na ito, maaari na mas kontrolado ng mga Libra ang kanilang emosyon ngayong araw. Mas maayos rin ang pananalapi sa araw na ito, kaya kung ikaw man ay isang Libra na nagkakaroon ng mga problema sa pera, huwag kayong matakot dahil meron at merong mga tao ngayon na makatulong at magbigay ng suporta sa inyo.
Pero ngayong araw, mas prone ang mga Libra na magkaroon ng hindi pagkakaunawaan sa kanilang kapartner, sa kapamilya, kasi sa araw na ito, magkakaroon ng clashes. Lilitaw ang mga bagay na hindi kontento, hindi happy ang mga Libra. Yung mga nakatago ninyong mga tampo o kaya yung mga discontent ninyo ay mailabas ninyo ngayong araw. At karamihan rin sa mga Libra, mataas ang inyong kumpiyansa sa sarili ngayong araw. Kaya pagdating sa inyong mga interaksyon, maaari na mailabas ninyo ng tuluyan kung anuman ang mga nakatagong galit o hinanakit. At sa araw na ito, mahalaga na maging maingat sa iyong pananalita kasi maraming mga tao ngayon, Libra, ang sensitibo, madaling masaktan at madaling ma-misinterpret kung anuman ang iyong mga sasabihin. Sa araw na ito, very active ang mga Libra at ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay three, eight, sixteen, twenty-two, twenty-seven at thirty-five. Maganda naman ang enerhiya ngayon ng mga Scorpio dahil sa araw na ito, marami sa mga Scorpio mahilig sa outdoor activities. Kaya malibang kayo, magkakaroon kayo ng pag-iingat at ngayong araw kayo rin ay nagkakaroon ng pagiging positibong pananaw, lalong-lalo pagdating sa mga sirkumstansya. Mahilig kayo na i-analyze ang mga sitwasyon at nagkakaroon kayo ng malalim na tiwala na anuman ang mga problema ay malalampasan ninyo. Ngayong araw, magkakaroon kayo ng mataas na emosyon. Mahilig kayong mag-observe, pero sa araw na ito, lilitaw rin ang mga frustration. At merong mga disagreement sa araw na ito kasi ang mga tao ngayon napakataas ng competition energy. At mahalaga ngayong araw ang mga boundaries, yung mga bagay na hindi dapat pinapakialaman ay huwag pakialaman kasi doon magkakaroon ng mga argumento at pag-aaway ngayon. At sa araw na ito rin, magiging malakas ang impluwensya ng buwan sa iyong friendship sector pagdating na sa bandang gabi. Kaya mas maging malakas ang mga pagkakaibigan, ang mga wishes ng mga kaibigan at mga kapamilya ay mas maging klaro pagdating na sa bandang gabi. Maganda ngayon ang takbo ng pag-ibig, merong pagbibigayan, meron ring mga pagbigay ng suporta at very active ang mga Scorpio sa araw na ito, pero kailangan maging maingat sa mood at kailangan ring maging maingat sa inyong pera. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay four, ten, nineteen, twenty-one, twenty-seven at forty.
Mahilig namang magpatawa ang mga Sagittarius sa araw na ito at ngayong araw magaan lang ang inyong mga emosyon. Ngayong araw, klaro sa inyo Sagittarius kung ano ang gusto ninyo sa isang relasyon. Kaya very stimulated ang utak ng mga Sagittarius ngayon. Mahilig kayong magplano ng mga magagandang aktibidad. Napakataas ng inyong energy sa araw na ito kaya dami-dami ninyong gagawin at malikot kayo ngayong araw. Ang inyong pag-ibig naman at relasyon ay positibo sa araw na ito. Merong mga good news para sa mga mag-asawa at yung mga estudyanteng Sagittarius, marami kayong mga matututunan sa araw na ito. At kahit na medyo hectic ang schedule ng ibang Sagittarius, masaya naman ang araw na ito kasi magiging maganda ang estratehiya ngayon ng mga Sagittarius pagdating sa pag-handle ng mga problema at tensyon na dala ng ibang tao. At sa araw na ito, maganda rin ang pakikitungo ng mga Sagittarius sa kanilang mga kaibigan, kapamilya o kaya mga kapitbahay. Magaling kayo sa inyong social skills ngayong araw. Maayos rin ngayon ang pasok ng inyong pananalapi kasi sa araw na ito mas seryoso ang mga Sagittarius sa pag-handle ng kanilang pera at sa pag-budget nito. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay nine, eleven, fourteen, twenty-nine, thirty-six at forty-three. Mas courteous, mas respectful ang mga Capricorn sa araw na ito. Ready kayo sa inyong mga pananalita ngayong araw. Maganda ang energy ng mga Capricorn sa araw na ito at kahit na yung mga tao ngayon ay kulang sa pasensya, ngayong araw ang mga Capricorn nagiging malawak ang inyong pag-unawa. Nagbibigay kayo ng pagpapatawad at busy kayo sa araw na ito. Ang dami-dami ninyong gagawin. Marami ang magpainis rin sa iyo ngayong araw, Capricorn. Kaya huwag kayong magmadali, huwag niyong sabayan ang gulo, ang mga pagmamadali ng ibang tao. Ngayong araw, hindi mapakali ang mga Capricorn, pero magaganda ang mga plano ninyo sa araw na ito kasi sa inyong sarili nagkakaroon kayo ng sense of independence at payapa naman ang inyong mga plano para sa inyong pamilya. Ngayong araw, klaro sa inyo kung ano ang gusto ninyo sa mga relasyon, sa mga proyekto, At ngayong araw lang ang kailangan bantayan, Capricorn, ang mga pagsiselos ng iyong kapartner. O kaya, kung ikaw ay single, kailangan mo ring bantayan yung mga tao na naiinggit sa iyo. Maayos naman ang mood mo ngayong araw pero baka masira ito dahil sa ibang tao. Maganda ngayon ang pasok ng pera. Ang mga Capricorn ngayong araw ay mas seryoso sa kanilang pananalapi, sa kanilang negosyo at sa pag-budget ng pera nila. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay seven, eight, twenty-four, twenty-eight, thirty-one at forty-three. Huwag magpadala sa tensyon ng araw ngayon, Aquarius. Maraming mga tao ngayon ang magulo at yung iba naman nag-e-expect ng ibang mga resulta. Marami rin ang magpagalit, magpainis sa mga Aquarius ngayong araw. Kaya sa araw na ito, mahalaga ang persistence, mahalaga ang iyong paniniwala at ang pasensya ngayong araw. At hindi ka mapakali kasi hahanapin mo sa araw na ito, Aquarius, kung ano yung mabilis na magbigay ng kasiyahan sa iyo. Kung meron kang mga tratrabahuin ngayong araw, madali ka ring mabagot, madali kang mapagod, at sa araw na ito, bigla-bigla ka na lang merong maisipan na gagawin. Very random ang ibang mga Aquarius sa araw na ito. At ngayong araw, ang iyong emosyon ang makatulong sa iyo na mas maging maunawain. At pagdating na sa bandang hapon, mas maging kalmado ang enerhiya para sa iyo. Magkakaroon ka ng mga mahahalagang desisyon. At sa hapon, papasok ang malakas na impluwensya ng buwan kung saan ay maging klaro sa iyo, Aquarius, ang mga dapat baguhin at kung ano ang mga dapat mong pagbigyan pa ng karagdagang panahon para sa pagplano. Ang ibang mga Aquarius kasi sa araw na ito, medyo roller coaster ang kanilang mood, pabago-bago ang kanilang mga emosyon. Ang pag-ibig naman sa araw na ito, nagkakaroon rin ng konting problema yung iba. Yung iba, medyo payapa ang kanilang pagsasama, pero yung iba nagkakaroon ng konting problema kasi nagkakaroon ngayon ng clashes, hindi nagkakasundo, iba-iba ang gusto ng ibang tao at yung iba naman naaapektuhan ng ego ang kanilang pagsasama. At lalong-lalo na sa araw na ito, ang pera ay medyo mabagal ang pasok ngayon. Maraming mga Aquarius nagkakaroon pa rin ng problema at alinlangan pagdating sa kanilang mga gastos. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay gold at ang lucky numbers mo ay eight, seventeen, nineteen, twenty-one, thirty-three, at forty-two.
Mas simple naman ang mga Pisces sa araw na ito at mataas ang inyong passion. Pero dahil sa taas ng passion ninyo ngayong araw, madali rin kayong ma-frustrate, Pisces, lalo na kung ang mga plano ninyo ay hindi mangyayari o kaya magbabago ang inyong mga parang pinaghandaan o kaya yung mga ini-expect ninyo ay hindi mangyayari kasi nagkakaroon ng hadlang. Sa araw na ito, magiging progresibo naman ang isip ngayon ng mga Pisces. Madali kayong makaunawa sa mga sitwasyon. At merong mga closure na magaganap sa araw na ito, lalong-lalo na yung mga magkarelasyon na nagkahiwalay ng walang maayos na pag-uusap. Ngayong araw, mapagbigyan ang mga ito at sa araw na ito, magkakaroon ng pagpapatawad. Ngayong araw rin ang mga Pisces, mahilig kayo na talikuran ang mga problema at mag-move on. Hindi kayo parang nagbibigay pa ng karagdagang panahon para iyakan pa ang mga problema. Mabilis makamove on ang mga Pisces sa araw na ito kasi ngayong araw magiging palaban ang mga Pisces. At kahit na maraming disturbo sa araw na ito, maganda ang focus ng mga Pisces na magtagumpay ngayong araw. Seryoso rin kayo sa inyong mga pagsusumikap at kahit na nagkakaroon ng problema sa pananalapi, sige pa rin kayo, porsigido pa rin kayo, hindi kayo sumusuko. At maganda ang energy ng araw ngayon para sa mga Pisces, kaya ngayong araw marami sa inyo very active, hindi kayo madaling mapagod at maganda ang mga pag-asa ngayon ng romance para sa mga Pisces. Sa araw na ito, merong pag-unawa at kung merong mang mga tampuhan, maaayos rin ang mga ito kasi maganda ngayon ang pananaw ng mga Pisces. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay silver at ang lucky numbers mo ay two, four, eleven, twenty-nine, thirty, at thirty-five. Abangan ang iyong kapalaran bukas.